Unsa ron, anak? Unsa ron sila, anak? Unsa ron sila, anak? Unsa ron sila, anak? Anak. Unsa ron sila, anak? Ha? Unsa ron sila? Hmm? Nagbid. Sus. Dili, anak, oy. Nagsilos. Wala ang mata, oy. <laughs> Oh, nagsilos. <laughs> Hala kasilosa, oy. <laughs> Kaluoy. Ay, si Iket sad, oy. Lay down. Ha? Gikabuangan ang bata. Nagsilos ang bata. Aloy, nagsimanig paminaw, oy. Nagsilos gid, oy. Lay down na, lay down. Lay down na, lay down. Nagsilos si Bibi. <laughs> Nagsilos. <laughs> Wa na. Nagsilos na gid si Papi gyud. Wa na. Wala oy, nagsig paminaw oy. Nagsigigig paminaw ang bata oy. Gipulihan na kaglab, anak. Wala oy, naghilak man ni sige oy. Gipulihan kaglab ni Ate Ikit sa itoy. Kasiluso ani oy. Ha? Ah, sige hilak si Papi Ikit. Naghilak. Wala ay, wala oy. Wala oy. Gipulihan ka? Wala oy. Oh, sige manigngot noon oy. Wala oy. Gipulihan. Wala, wala oh. Gilab. Nagilab lain. Wala oh. Pabini mahuman, Ikit. Ay, gilab. Wala ko oh. Hala, anak. Oh, hinalab. Hala. Saan man na? Oh. Hala, gisimhot. Dugayan na human og lab, oy. Dugayan na humagngot sa bata, oy. Nagini kalagot pa gyud ron, oy. Tao, naglantaw na lang in tao.
Kaluoy sa bata. Hala, wa nagisayaw si Bibi. Unsa naman na? Din alab? Hala, oh. Ano kaluoy nagsigtan ah. Ano, panluod na lang, anak. Amo tan-aw pagigbalik. <laughs> Siluso man ni akong anak. Hala, oy, nagsigigig tan-aw, oy. Kaluoy naman na akong bata, oy. Siluso man ni akong anak na gilablain si Ate Ikit. Hala, oy, naghinuktok man nagbalik, oy. Di na pinangga din ni ang bata. Ha? Di na ni pinangga, unsaon man na? Di na pinangga. Unsaon man na, anak? Di na man ka pinangga, anak. Unsaon man na? Wan agilab si Papi. Biyaan ng Ate Iket. Nanay laing lab si Ate Iket, anak. Unsaon man na? Kaluoy. Bless lang mama bi. Dili magtampo ang bata. Love man gihapon ang anak. Oh, love gihapon na oh. Nagtampo ang bata nako. Nagtampo oy. Kaluoy sa bata, nagtatampo si Papi oy. Kaluoy gid oy. Nagtatampo ang bata oy. Thank you for watching, guys.